Magplano kayo sa loob! Plano kayo! Sa X5, X5, X5 ay pasok!
Yung tapan mo papunta sa blue, ha?
Yung papunta.
Kami na, sir, mag-ila, sir. Okay, go, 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 go!
Sir,
Hindi sila nagdadalawang isip. Dahil mahal nila ang trabaho nila, alam nilang yun ang trabaho nila. So lahat ng klase ng sakripisyo, actually hindi lang sila ang nagsasakripisyo, pati mga pamilya nila. Nasa Heroes Ward ay yung mga pasyente, mga sundalo na mga nagkaroon ng injury na battle-related o nakuha nila sa gera. May mga iba rin naman na kahit habang kine-carry out pa lang nila yung preparation or mga clearing operations bago at pagkatapos ng gera, considered pa rin naman na battle casualties yung mga yon.
Ang nakikita namin, sir, yung kulang po ng bala, sir. Yung kulay pula ba kasi ng bala, sir. Tapos yun, sir, nagputok na kami, sir. Hanggang sa nagbulong pa sila, sir, eh. Pagbulong pa rin na, sir, natamaan ako, sir.
Tumawag ng chopper. Dinala ko sa Zamboanga, doon na pinutol sa Zamboanga.
Morning. Konting lingap po ha.
Ako po si Lieutenant Colonel Nathaniel P. Mendez, Medical Corps. Ako po ang kasalukuyang head ng Department of Orthopedic Surgery and Traumatology sa V. Luna Medical Center.
Mga military kasi na operations, pag nagkaroon ng casualties, kahit saang parte pa ng Pilipinas yan, dadalhin at dadalhin talaga sa V. Luna yan. Pagkatapos nila malapatan ng mga paunang treatment sa field, pagka pwede na silang ibiyahe papunta rito sa V. Luna, dito sila dadalhin para dito gawin yung mga operasyon nila na definitive na tinatawag or yung mga final na opera na kailangan gawin sa kanila. Rounds tayo. So, sige. So, ano nang status niya ngayon?
So, the patient is still for recuperation po, sir, ng soft tissue. That's why, yes, sir.
May open wound pa? May active wound pa?
Yes, sir. Dating with the IV.
Sarge, pag sarado na yung sugat mo at sigurado na tayong walang infection, tatanggalin na natin yung external fixator mo, yung parang antena na yan. Ang nasa Heroes Ward ay yung mga pasyente, mga sundalo na mga nagkaroon ng injury na battle-related o nakuha nila sa gera, no? Mga nabaril, mga naputukan. May mga iba rin naman na kahit habang kine-carry out pa lang nila yung preparation or mga clearing operations bago at pagkatapos ng gera, considered pa rin naman na battle casualties yung mga yon.
Okay, go, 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 go! Pasok, pasok!
Nung panahon ng Marawi Siege, ang mga na-admit dito o mga na-transfer na mga battle casualties nun dito na talagang napakadami. Yung ward namin, yung Heroes Ward dun sa taas, apaw yun. So, may mga nagkapag-set up na kami ng mga kama dun sa hallway mismo para lang ma-accommodate sila dun. At yung mga ward na hindi para sa battle casualty, na-utilize na rin namin yon.
Okay, good. Sige lang. So, tingnan nyo na rin lang kung baka mamaya kailangan mag-bone graft, baka may.
Ang mga doktor po na sundalo, kagaya namin, no? Hindi lang kami nandito sa V. Luna Medical Center. Maraming mga ospital sa mga station hospitals na tinatawag natin sa iba-ibang probinsya sa buong Pilipinas. At kaming mga doktor na nandito sa V. Luna, nade-deploy din kami.
Sergeant, ibibigay namin yung baril mo tsaka yung bandolier mo sa engineer, ha? Para hindi mo na isipin, ito yung cellphone mo. Binyas, kaya mo yan, ha?
Pupunta kami, madideploy kami sa isang station hospital sa kung anong probinsya na may kasalukuyan na encounter halimbawa o may kasalukuyan na gera, na andun kami para dun sa mga magiging casualties na sa side natin. Sa x-ray, walang space.
Ito yung plano natin.
Kaming mga doktor na nasa AFP, hindi lang kami doktor. Sundalo rin kami. So yung pag-iisip at pagmamahal namin sa propesyon namin, hindi lang bilang doktor, kundi bilang sundalo din. No, so masakit sa amin na may nalalagasan tayo kahit nga yung nasusugatan lang at nai-injury.
Magplano kayo sa loob! Plano kayo!
Bok, sir, mangyari, punta tayo dito sa kalsada na to. Bagbagan mo yung sa kanan, yung kulay blue. Huwag nyo bagbagin yung 131 kasi may tropa doon.
Hindi sila nagdadalawang isip. Dahil mahal nila ang trabaho nila, alam nilang yun ang trabaho nila. So lahat ng klase ng sakripisyo, actually hindi lang sila ang nagsasakripisyo, pati mga pamilya nila. Kasi ang mga sundalo, taga ganito sa isang probinsya, pero ma-assign doon sa ibang probinsya na malayo. So malayo sila lagi sa pamilya nila.
Okay, nandito po tayo ngayon sa V. Luna Medical Center. Ito po yung ospital ng ating po mga kawal, ng Armed Forces of the Philippines. Mapalad po tayo dahil po makikilala ho natin at mamimit natin ang ating po mga sundalo, yung mga naging biktima ho ng mga kalaban ho natin. Pero sila po ay nagpapagaling ngayon at atin po silang bibisitahin. Mapalad po tayo. Sila po mga heroes, ha? Halika na. Sir Danny, kumusta? Ano ang nangyari ho sa inyo? Bakit ho naputulan ho kayo ng binti?
Na, doon po kami sa Jolo, nag-operate kami ng madaling araw. Habang paakyat po kami, doon sa taas, may mga bunkers pala doon. Pagdating namin doon, bigla namin yung mga bunkers pinasok. Meron pala nakatanim doon sila ng mga landmine.
Yung pagsulong nyo doon sa area na yon, hindi nyo alam na merong mga tinanim sila na ano doon, na bomb.
Wala, di namin alam. Pero may mga bunkers na doon. Pagdating namin na doon mga bunkers, pero wala lang tao.
Oo. After nun, nung sumambulat sa'yo yung bomba, anong ginawa mo? Mabilis naman ang pagtulong ng mga kasamahan mo?
Oo, nandiyan ka, mga tropa. Hindi naman ako pinabayaan, nandiyan kagad sila. Yun, sabay, tumawag ng chopper para ako ma-evac.
Airlift.
Mga 2 araw, dinala ako sa Zamboanga doon na pinutol sa Zamboanga doon.
Nung nalaman mo na hindi na talaga maisalba ang binti mo, anong unang pumasok sa isipan mo?
Yung ano ko, sabi ko, paano kaya yung pamilya ko?
May mga anak ko kayo.
Meron po apat.
Oo.
Yung babae ko nag-apply din ng sundalo. Nag-exam ng AFPSAT. Tapos yung lalaki ko nag-aaral ng criminology.
Oo. Oo.
Pero di ko man sila mapigilan kung bakit sabi ko gusto nila rin eh. Kahit ganito, may pag-asa pa.
Pagaling lagi ha.
Yes, sir.
Salamat po sa serbisyo ninyo.
Thank you po, sir.
Nung gabi po nung June 8 po, nagkandak po kami ng Operation Combat po. Bigla po kaming pinuntahan.
Oo.
Siguro almost mga 30 plus yun eh, yung kalaban po. Nung papalapit na po sir, doon na sir, tig na kami.
Paputok na sila.
O, papatok na kami sir.
Oo.
Kami po yung nakauna sir, magpaputok.
So talagang gun battle talaga.
Opo sir.
Oo.
Natamaan ako sir, sa paa sir.
Oo. So saan ang pasok ng bala dyan sa'yo?
O sir, dito sir.
Ganun kagad?
Opo sir.
Oo.
Pero magaling sir, baka mag-report na ako dun sa Pango sir. Doon sa Bicol Region sir, doon sa unit ko sir.
Oo. Sa pangyayaring ito, babalik ka pa rin ba? Makipaglaban ka pa rin sa mga kalaban ng bansa?
Opo sir, kung kailangan sir, kung kailangan yung serbisyo ko sir, gagawin ko sir. Yun ang aming sinumpaan sir, yung aming profession sir, na maglingkod sa bayan sir, sa tao sir na nangangailangan sir.
Yeah.
Yun ang aming dedikasyon sir.
Ako po si Private Wawi Pinista, 967091, Infantry, Philippine Army, 1st IDPA. Anong nangyari po sa amin, nung mag-conduct sana kami ng outreach program sa Barangay Ulitan, Ungkaya Pukan, Basilan Province. Yun, pag alis namin sa area, mga 200 meters lang, tinira na kami yung KM450. Tapos kami lahat, biglang dapa. Tapos nung nakadapa na kami, yung mga kasamahan namin may tama na. O, inambos po kami. Natamaan ako dito nung nalaman ko na hindi ko na magalaw. Saka naramdaman ko yung sa katawan ko na may tama din dito sa puwet, may tama. Saka nakadapa na ako. Tapos nung tumingin ako sa mga kasama ko, may tama na din. Akala rin namin, katapusan na namin <laughs> kasi may tama na at saka di rin kasi namin alam na baka sa unahan mayroon pa palang mga tauhan doon, maatakahin na naman kami.
Bata pa lang ako, ito na kasi yung pangarap ko kasi yung mga kasama ko kasi, yung mga tumutulong sila sa mga ibang tao. Gusto ko rin na makatulong din sa mga ibang tao tsaka makakuha din sa ating bansa, makatulong din. O, hindi po kasi makapaniwala tawagin kang bayani. Opo, ginawa lang namin yung responsibilidad namin.
Malaking karangalan para sa akin na makaharap sila dahil nga hindi natin batid kung hindi natin alam kung ano ang pinagdaanan nila sa kanilang pagpapagaling dito sa ospital nito. At anong kwento nila nung sila po ay tinamaan ng bala doon. Nung akin po nakausap ang mga sugatang mga sundalo, nakita natin yung kanila pong katatagan. Hindi po sila nawalan ng pag-asa. Na bagamat sila po ay naputulan ng paa, sila po ay naputulan ng kamay, tuloy pa rin po ang kanilang pagiging kawal. Sa tulong ho ng gobyerno, may pagpapatuloy pa rin nila ang kanilang serbisyo sa pamagitan po siguro sa mga opisina na lamang. Pero may isa doon, si Private First Class Oji, sabi niya na kapag daw siya ay gumaling, sila po ay babalik pa rin po sa field at itutuloy pa rin po niya ang pakipaglaban sa mga kalaban ho ng ating gobyerno. Ang lahat ng coverage na nakita ko sa kanila, eh, yung dedikasyon nila, yung 100% na ibubuhos nila yung buhay nila, itataya nila yung buhay nila. Yun ang nakikita ko sa mga coverage ko, na kahit na matindi yung bakbakan ng kalaban, eh tuloy pa rin sila umuusad pa rin sila basta't ma-neutralize sila yung kalaban. Dalawa nito. Tatlo nito. Morning. Konting ingat po ha.
Thank you, sir. Thank you. Maraming salamat, sir.
Meron kami konting ano ha. Sa recover ha. Sir, konting ingat ha. Responde namin.
Thank you po, sir.
Sir, maraming salamat po, sir.
Thank you.
Sa lingap sa mamamayan, malaking bagay at malaking tulong yan, hindi lang sa kanila, sa material na bagay, kundi sa kalooban nila, no? Sa emosyonal na estado nila, sa mental na estado nila. Sa pamunuan po ng Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po sa tagapamahalang pangkalahatan na si kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong mga ginagawang mga ganito, sa ating mga kasundaluhan dito sa V. Luna Medical Center. Malaking bagay po ito at malaking tulong po ito sa kanila. Hindi lang po dun sa mga ibinigay ninyo, kundi sa pagdalaw ninyo mismo at sa presensya ninyo na nagpapakita na na-appreciate ng lahat ang mga sakripisyo na ginagawa ng mga sundalo natin.
Pasalamat sa po bumubuo ng Iglesia ni Cristo po. Maraming salamat po. Sana po ay marami pa pong matulungan ang inyong Iglesia ni Cristo po. Maraming maraming salamat po.
Ako po nagpapasalamat sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo sa Lingap. Malaking tulong to sa amin na nandito sa amin ngayon ang Iglesia ni Cristo.
Ako'y nagpapasalamat rin naging bahagi ako dito. Yung action of giving, eh, iba talaga hong feeling nun. At makita mo yung tao na nakatanggap, na nakangiti, at ang bigkas nila ay maraming salamat. Yan po ay malaking bagay na rin po para sa akin.